Ganito pala pagkarga mga idol ng ano. Yan, nasa barge na yan, mga truck. Ayan, una. Doon sa pinakadulo. So dito, sa sulok yan, mga sulok. Yan, ilang piraso yan, o lima. Ang laki nitong barge na to. Limang truck ang kaya magdikit-dikit. Yan, o. Lima. So dito hanggang pahaba dito hanggang 10. Ang dami palang makarga nito. Kanina, ang bilang namin pang yung lumabas is 42. Kasama yung maliliit na pan. Eh, hindi yan. Limang dugto, limang dikit na yun, oh. Anim, pito. Pitong dikit pala.
Ha?
Pitong magkadikit. Ang pwede.
Oh, dito.
Ayan, oh, lima na yun eh.
Ah.
Eh, may puwang pa, oh, tagdadalawa, kabilaan. Kumpiyansa siguro sila, may bawat. Hindi tinatalian, no? Wala, parang walang tali. Saan? So, yun lang guys, yun. Pababa na kami. Yan na kami. Kanta na, di na ta manganta. Dahil video kay dayo.
Patugtog, ganun na yun.
Bawal upuan. Ano ba to? Laruan.
Ayun.
Meron pa silang mga lamesa maliliit, oh. Isang maliit.
Cagayan pala yun.
Oo. Meron pang lagay ng ano.
Baho.
Kasi, ay, may aircon din dito, ah. Pala malamig pala dito, no? Dito pala yung malamig, no? Kaya pala doon sa kabila, mainit. Baba natin ang barge. Ayan, wala nang laman, no? Maiksi. Maiksi lang yung sasakyan. Yung isa malaki. Yan yung bahay natin. Ah, ito, sa likod. Ito yung service namin. Dito na nakapatong. So, yun lang guys, batsi na kami. Bye bye na.